Ating unahin itong sinasabi sa Numeros twenty-three nineteen. Yan. Ating unahin to ha, bilang twenty-three nineteen. Ano ba nakalagay dito? Ito nakalagay oh. Kita ko sa inyo ha. Ano ba nakalagay sa talatang ito? Sabi ganito. Sa mga gustong makakita ng aking full screen ng mga talatang pinapakita ko, nasa YouTube live ko po. Yung YouTube live link ko po ay nasa description ng aking Facebook. Oh, kung wal, kung di nyo matunton, punta kayo sa YouTube, i-search po yung Jando Alabado, lalabas yung, yung ano ko, yung icon straight to the point. Click nyo po yun, makikita nyo po yung live ko. Eto ngayon. <clears throat> Sabi ito sa uh, bilang twenty-three nineteen, ang Diyos ay di sinungaling. Tama. Ang Diyos ay di sinungaling. Eh si Cristo pag nagsalita, hindi yung walang halong kasinungalingan yon. Hindi siya nagsisinungaling, totoo lang ang sinasabi nun. Na tulad ng tao. Oh. Ano mang sabihin niya ay kanyang gagawin. Hmm. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Oh. Sabihin, ang Diyos ay hindi nagsisinungaling na tulad ng tao. Yun ang meaning nun. Bakit? Sila kasi, pa sila nagbasa ang dating Biblia. Ano ba sabi sa dating Biblia? Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Ano ibig sabihin nung ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling? Ang meaning pala nun, ang Diyos ay hindi nagsisinungaling na tulad ng tao. Yun ang meaning dun. Sa kanila, ang Diyos hindi tao. At dahil si Cristo ay tao, hindi siya Diyos. Eh para pinalitan mo na rin na si Cristo ay sinungaling. Yun ang karugtong dun eh. Di ba? Yun ang karugtong eh. Ang Diyos ay di nagsisinungaling na tulad ng tao. Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Eh kung gagamitin mo talatang yun, ang, ang Diyos ay hindi tao. Eh si Cristo tao siya, hindi siya Diyos. Kung ganun ka mag... Ay, ako kaharap mo ha, talaga tutuloy ko eh. Sabi mo, ang Diyos hindi tao na nagsisinungaling. So sabihin mo, si Cristo, tao siya na nagsisinungaling. Ay hindi, wala ko sinabing ganun. Eh ba't mo ginamit ang talatang yan? Ha? Ba't mo ginamit ang talatang yan? Di ba? Ano mo gagamit ang talatang yan? At saka ipapaalala ko pala, no? Si Larry Silva natakot sa akin.
Alala ko yun dati kasi sinabihan ko siya, magdebate tayo, patutunayan ko na yung sa Kawikaan eight thirty-one na lupang tinutukoy doon ay, ay may mga tao doon. Ito yung ating mundong tinitirhan, may mga tao rito eh. Tapos sa kanya kasi doon sa sariling ano, sariling lupa, Panginoon. Eh bakit sa, sa talata may taong nakatira doon? May taong nakatira ba doon? Bago palikhain ng langit at ang lupa? Sabi niya, ating, ating debatihan yan. Ano, sabi niya, sabihin mo lang, lala, ah, hapatulan kita. Sinabi ko, Monday night, nagpakita ba? Wala, nag-offline. Nag-offline. Sabi ko sa kanya, ano, alika na, pasok ko nito. Sabi niya, gusto ko sa umaga. So umaga na walang moderator, ang ganda nga sa gabi. Bakit sa gabi, may moderator tayo? Eh kung ganito, ganitong oras, sino, sinong moderator natin? Wala nang moderator. Ang pangit kung walang moderator. Maganda kung may moderator. Lalo Silva, ayaw nang ayaw. Tinawag ko siya, dito kasi may moderator ngayong gabi. May makasama ko para mag-moderate. Ay hindi, gusto ko sa umaga lang. Yung tayong dalawa lang. Kaya ganyan ang dating daan. Pati ba naman sa kanyang mga kamembro nila. Bro, meron akong papadiskusyon sa iyo, bro. Ano siya? Ah, uh, G I L to, G I L yun sa Consolacion Cebu. Magkikipagdiskusyon daw sa akin, pero iba ihaharap niya. O sino ihaharap mo? Yung kaibigan ko. Ano relihiyon yan? Ah, ayaw sabihin eh. Ayaw sabihin. Nagduda na ako, ayaw sabihin relihiyon yan. M C G I to. M C G I to, dating daan to. Dating daan ba yan? Sabi niya, hindi naman sinabi na dating daan bro. Basta sabi niya, punta ka lang daw kung sumikipagdiskusyon. Punta ako doon. Akala ko gagawin namin sa plaza. Anong ginawa? Pinasok ako sa loob ng kwarto. Sa loob ng kwarto. Ah, sa Consolacion Cebu, sa loob kami ng kwarto. Sino nandoon? Ako, dalawang M C G I at yung G I L. Sa loob lang kami ng kwarto. Kalain nyo yun? Tapos, kausap ko yung, yung, yung sinasabi sabi ko sa kanya, ikaw yung makakausap ko? Sabi niya, oh ako bro, ano nilihim mo bro? Ang dating daan? Nagsinungaling ka pa? Hindi. Sinabi ko lang yun bro kasi kapag hindi ko, hindi ko talaga hindi ko pinasabi sa iyo na dating daan ako. Kasi pag, pag sinabi ko sa iyo dating daan ako, matatakot ka eh. Matatakot ba talaga? Eh yan ang paborito kong kalaban, ang dating daan.
Paborito ko pang kalaban ng dating daan. At dahil alam kong dating daan ka, mas gaganahan ako nito. Halika na, dito tayo sa plaza. Sabi niya, hindi. Dito, bro, dito, bro, dito, bro. Saan dito? Dito, dito, dito. Dinala ako sa loob ng kwarto. Ano ba naman klaseng diskusyon sa loob ng kwarto? Tapos, kausap ko pa lang siya yung isa, tawa ng tawa. Eh, sabi ko, ba't ka tawa ng tawa dyan? Tapos siya, siya naman tatawa naman. Kami naman nag-usap, tawa naman isa naman. Ano ba naman to, bro? Ano ginagawa ninyo? Kinakausap kita, tawa ng tawa ng isa. Siya naman kausap ko, ikaw naman tumatawa. Is, technique ba ito? Technique ba ito? Hindi, hindi. Tatawa sa sinasabi mo kasi. Hmm, nakukuha yung style nyo. Kaya ba sa loob ng kwarto, labas tayo. Sinabi ko sa'yo, labas tayo. Hindi, dito lang tayo, bro. Labas tayo, huwag kayong mga duwag, mga bakla kayo. Sabi ko sa kanila. Mga bakla, lalaki, porte lalaki doon sa loob ng kwarto, nag-uusap. Labas tayo. Napaka, napaka bakla nyo, sabi ko sa kanila yun. Yung Konsolasyon Cebu. Paglabas ko, sabi niya, bro, ah, sa tayo bikini, bilhin kita ng tinapay doon. Huwag na. Ako na bibili ng sarili kong tinapay. Labas tayo dito. Mang, nang, nang ako'y nagpumilit na lumabas para sila dalhin ko sa labas. Hindi pa kami nakakalati sa aming usapan na kasi doon pala napansin ko na doon kaagad eh na, na kausap ko siya, isa tawa ng tawa. Pag siya kausap ko siya, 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 siya naman tatawa. Eh, style strategy talaga to eh. Anong ginawa ko? Lumabas ako sa kwarto. Silang, silang lahat, pinalabas ko. Ano nangyari? Nagpulasan. Hindi na natuloy yung talakayan. Hindi na natuloy. Kaya kabisado ko lahat ng style ng ang dating daan. Alam ko lahat ng style niyan. Maghahamon ng debate. Maghahamon kunwari ng debate. Pag malapit na yung araw sa debate, biglang aatras. Tingnan mo, Larry Silva, umatras bigla. Oh. Dati, ipinanganak si Divine. Pinanganak si Divine, August thirty-one. Siya pinanganak. May ang dating daan naghahamon sa akin sa Facebook. Ba't daw patagal ko patagal daw ako magdesisyon kung kailan ang debate namin. Ang reason niyan, kasi kakapanganak ng asawa ko. Alam ko sa September three, nasa hospital pa kami niyan. Nang alam ko, ano nangyari? Sige na bro, kumasa ka na, kumaari. Ngayon na kaagad. Ko, ah, bro, kakapanganak pa ng asawa ko, ba't ngayon kaagad? O sige, gusto mo September three. Sige, September three. Ay, September one pa lang, nag-aano na siya. Nag, nagsachat na sa akin na kung ano-ano. Na parang nararamdaman ko kung pa, mukha yata gumagawa ng para para hindi matuloy ah. September to, anong ginawa September to, bigla niya sinabi.
Bro, sino ba talaga nagsasabi sa inyo totoo ni Alvin Gitamondoc? Sabi ko, ah, bro, si Alvin Gitamondoc, bro, C F D yan na ayaw niyang gustong malagpasan siya. So, ang ginagawa niya, kinokontra niya yung ibang C F D para pagkita sa kanila na nasa ibabaw siya. Yan ang, yan ang ginagawa ni Alvin Gitamondoc. Pero yung ating topic, wala namang kinalaman kay Alvin Gitamondoc. Sabi naman niya ngayon, alam mo bro, para, para magkalinawan tayo, ano? Magdebate muna kayong dalawa ni Alvin Gitamondoc kung sino mananalo sa inyo siyang kakalabanin ko. Kaya alam ko na kaagad na talagang hindi matutuloy. Ilang beses nangyari yan, sa Tagbilaran, ganun din. I-driver ng jeepney, nangangaral doon sa kapwa driver. Nauna daw ang, ang Church of God sa Iglesia Katolika. E kailan ba lumitaw ang Iglesia Katolika, Brad? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, nasa mga third century. Third century. Oh, ito ang video ni Soriano. Sinabi Soriano, ang Katoliko nung simula two thousand years ago. Sabi niya, pinutol mo lang yun eh. O, panoorin mo ng buo. Panoorin mo ng buo. Oh. Mas, mas lalo siya na, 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 na nabilaw ko nung pinil, na, na pinilay ko yung ano, yung We Are Not the True Church. Lalo siya nabilaukan doon. Pinilay ko yung ano, yung We Are Not the True Church. Anong ginawa niya? Bro, bigyan mo ako number mo. Bakit? Chat, chat, uh, text, text tayo. Kasi hindi po ko sa chat tayo. Text, text pa yun. Text, text tayo. O sige, text tayo. Sabi niya, walang susuko ha? Baka, baka bigla kang sumuko. Hindi, hindi ako sumusuko bro. Hindi ako sumusuko. Ah, text, text kami dalawa. Text, text kami dalawa. Eh, nalulugi sa akin sa text eh. Anong ginawa niya? Naghamon ng debate. Bro, mas alam mo bro, kulang ang text eh kasi limited yung mga letters. Mas maganda siguro bro, magdebate tayo harapan sa plaza. O sige, sa plaza. Pati sa plaza, sabi ko sa kanya, nasaan ka na? Nandito na ako sa plaza. Punta mo na ako rito. Ano ginawa ng dating daan? Sabi niya kaagad, bro, uh, malapit na ako dyan. Andyan na ba yung mga, mga radio announcer, yung mga T V reporters? Huwag ka napunta dyan. Meron kaming mga ano dito, mga, mga audio recorders para yung ating debate i-play sa, sa radio station, sa D Y, D Y T R. Sa D Y T R i-play. Hindi ka na. Anong nangyari? Ginabi na lang kami. Walang dating daan na sumipot. Ang ginawa niya, nag-text sa akin ng gabing yon. Sabi ko, ba't hindi ka sumipot bro? Ikaw yung naghamon dito. Ang sabi niya sa akin, bro, magpadala ka na lang ng letter mo na dali mo doon sa coordinating center na naghahamon ka kay kapatid na Eli Soriano.
Eh di naggawa ko, gawa ko ng letter, gawa ko ng letter. Pero na, nakalagay sa letter ko, gaganapin ang debate sa Plaza Rizal. Sa Plaza Rizal. Ako laban kay Eli Soriano sa Plaza Rizal gagam-, gag-, gaganapin. Ayaw nila. Ang kanilang gusto doon sa loob ng coordinating center nila. Oy. Oy. The same lang pala ito sa ano, sa loob ng kwarto. The same lang <laughs> sa loob ng kwarto. Hindi pwede yan, bro. Dapat in public tayo. Kung gusto nyo, magdala kayo ng malaking telebisyon. Kung hindi siya makakauwi, lalo ng malaking telebisyon para mapanood ng lahat yung mga ano niya. At yung mga referensyang babasahin niya, kailangan nasa harapan ko rin. Hawak ninyo. Halimbawa, sabihin niya ngayon, aking Birheng Mariang tagapamagitan, dapat nasa harapan ko yan na nakikita ko binubuklat ninyo. At eto sinasabi ng inyong aklat, babasahin natin yan. Eh hindi po, hindi kumasa ang dating daan. Anong nangyari? Tinulak ako palabas, kinaladkad nila ako palabas sa kanilang coordinating center. Oy, take note, hindi lang yan ang unang pagkakataon na ako kinaladkad. Pangatlong pagkakataon na yon. Unang pagkakataon sa Ozamiz City, doon sa Manabay. Sa, meron silang ano doon, gina, at, at uh, uh, itinayo na coordinating center. Ganun din ang nangyari, kinaladkad din ako palabas doon. Kasi ang naghahamon doon, si Wendell Talibong. Si Wendell Talibong ang naghahamon doon na palabasin si Eli Soriano, gaganapin ng debate sa public plaza. Ayaw ng ang dating daan. Nagdahilan. Tinimplahan pa ako ng kape. Hindi pa nga ako nakakalakate. Pinalabas na ako. Sabi ko, hindi ko pa naubos yung kape ko. Huwag mo nang ubusin niya. Wala kaming papala sa inyo eh. Palayasin na lang natin yan. To prove na ganyan ang kanilang ginagawa. Tingnan niyo yung, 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 yung sinugod ang, ang kanilang grand pulong. Ang kanilang grand pulong ni Rizalito Ocampo. Anong ginawa nila? Anong sinabi ng mga membro? Sabi ng mga membro, mga, mga kapatid, palabasan na lang natin yan. Wala tayong mapapala dyan eh. Oh. Pang-apat, na save by the bell kami. Bakit? Bahay ni Ate Nonet Madriñan Bolo. Inimbitahan ng dating daan. Nagpun- nagpuntahan sila, inimbitahan din kami, nagpuntahan kami, nagsiabot kami sa bahay ni Ate Nonet. Ano nangyari doon? Eh, nagkatalakayan kami. Maging sa bahay ni Ate Nonet, gusto kaming kaladkarin palabas. Sabi ni Ate Nonet, hoy, bahay ko ito. Kahit wala sila sa kanilang bahay, ang tapang-tapang nila, palabasin ba naman kami? Ganyan ang dating daan, pinapakilala ko sa inyo.
Marami na. Ikaapat lang si Larry Silva. Ikaapat lang si Larry Silva na kung saan kinasahan ko ng debate. Ikaapat lang. Yung mga nakadebate ko ang dating daan, before ang debate gumagawa ng paraan para hindi matuloy. Doon naman sa mga natuloy naman na, na dating daan, pinutol ng moderator. Ang moderator si Edwel Hortaleza. Pinutol. Ang tema niya, patutunayan niya na Iglesia Katolika tatag ng mga pari at ng mga madre. Ang pinapakita ang mga news sa T V Patrol, sa Saksi, na ang pari ay nang, nang, nang halay ng, ng, ng madre, ng halay ng mga babae, ng mga bata. Yun ang kanilang pinapakita. Nasaan dyan yung ano, ang, ang, ang nakita ko na object moderator, objection moderator. Yes, anong objection? Wala siya pinapatunayan na yung mga madre at mga pare sa mga T V reports na pinapakita niya ang nagtatag ng Iglesia Katolika. Yun ang tema niya eh. Mukhang ginagawa lang niya ito bilang paraan para maipalabas yung kanyang galit sa Katoliko na puro naman paninira. Wala naman siya pinapatunayan moderator. Anong ginawa ni Edwel Hortaleza na Seventh-day Adventist? Tinigil ang debate. Pinagalitan pa siya. Pinagalitan pa siya. Di tama itong ginagawa mo, bro. Sa halip na mag-focus ka sa tema mo na patunayan mo ang Katoliko tatag ng pare at saka ng madre, ginagawa mo puro paninira, wala ka nang pinapatunayan na sila ang nagtatag. Oh, tinigil ang moderator ng debate, natawa ako. Natawa ako. Tinigil ang moderator. Ang lalaswa na pinapakita ni ano eh, nung, nung sinong dating daan yon? Ang lalaswa eh. Oh. Doon naman sa live ni Totoy Bibo sa ano sa sa doon sa ano doon sa uh, doon sa kanyang live sa TikTok. Nag-utos ng tao, nagpakunwaring siya, iniimbitahan ako, pumasok ako. Pagdating sa loob, nagtanong ako sa kanya. Ang haba-haba ng sagot. Tapos, pag ako ang tinanong nila, hindi pa nga ako nakakaabot ng one minute, follow up na naman. Sabi ko, teka, bro, ako ang magtanong ngayon, bro. Siya, hindi. Natatanong, tinatanong pa kita eh. Oh, tapos, pag, pag ininsist ko na kailangan na ako naman na magtanong, kasi kanina ka pa tanong-tanong, minumute nila ako. Ganon din ang ginagawa nila sa live ni S L T V. Si S L T V ang sinugod ko sa live niya. Anong ginawa? Kina, kinontak si Jared Almasora. Siyang pinaharap sa akin. Ang inga ni Almasora doon <laughs> yung panahong yon. Pati ba naman si Larry Silva? Sabi pa ni Larry, nang sabi ni, ni Almasora, sabi ni Almasora, kapatid ni S L, i, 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 ibinibigay ko ng sarili ko, nasusugurin ko si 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 John Dugong, si, si John Dugong sa kan sa Tagbilaran. Sabi ni Larry Silva, hindi haharap yon.
Sabi ko, sabi ko sa kanya, bro, sabi ko sa kanya na ano na, bro, uh, pag pumunta ka sa Tagbilaran, punta ka sa Tagbilaran, haharap ako, huwag kang mag-alala. Never pa akong umatras, sabi ko kay ano, Boss Larry Silva, <laughs> kunwari, aatras yan. Tira mo, pagpunta mo dun, di sisipot yan si, si, si Jando. Ano nangyari? Kami pa ang tumanggap kay Almasora. Pagdating doon, nagdebate kami. Ano nangyari? Pag uwi ng Almasora, ayun, galit si, si S L T V, nag, nag, nagmamaktol. Alam mo, kapatid na Jared, ayaw ko paniwalaan yung mga kwento eh. Pero mas gusto ko siguro na sa'yo ko mismo marinig. Ito ba, nagkatoliko ko? Anong ginagawa ngayon ng, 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 ng S L T V kay Jared Almasora? Pinagbibintangan. Hindi ba nasa ano yun? Exodo twenty sixteen, huwag kang magbintang ng kasinungalingan sa iyong kapwa. Anong ginawa ni, ni S L T V? Sabi ni S L T V, sabi ni S L T V, ano na si Almasora na Katoliko yon kasi nadala sa sayaw ni Jando. Oh.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.